Hi guys, kita nyo yan? Yan ang ayaw na ayaw na ayaw na ayaw kong makasama sa loob ng bahay. Katulong yan ng anak ng amo ko. Yan na yung nagchat ako doon kay pulis na kung hindi niya kami pwedeng paghiwalayin, bilihan niya na ako ng ticket kahit bukas. Hindi ako natatakot na umuwi kahit bukas. Sabi ko, pumunta ako dito ng Saudi, wala akong pera. Uuwi ako ng walang pera, hindi ako natatakot. Kisa yung makasama ko ito. Araw-araw kami nag-aaway niya. Wala ka naman sinasabi na ano sa kanya, kundi sinasabihan mo lang naman siya na tulungan ako. Hindi pwedeng hindi niya ako tulungan. Apat yung mga bata na alaga niya. Yung isa lang yung alagain, yung isang taon. Yung tatlo, hindi na yun alagain. Ako nga gumagawa ng almusal noon eh, na dapat siya ang gumagawa dahil siya ang katulong. Yung amo niya, plus siya, di ba? Yung amo ko, isa lang. Isa lang yung intindihin ko. Hmm. Pag nandito kami nagsama, akin lahat ang trabaho. Magsimula sa umaga, gigising ako ng nine thirty. Maliligo na ako. Yan. Patayin ko yung aircon. Sa pagpatay pa lang ng aircon, mag-aaway na kami. Ayaw niya nang pinapatay ang aircon, di raw siya sanay. Yabang din eh. Kala mo di aircon doon sa kanila. Eh, samantalang kung tutuusin, parang dito na lang rin niya nakatikim ng aircon katulad ko. Patay. Kasi siyempre, patayin ko yung aircon, bagong ligo ako. Hmm. Hindi yan gigising. Gagawa na ako ng gawa, lilinis na ako doon sa sala, sa majilis, at saka sa migalat. Linisin ko na yan. Kasi dito lahat nag-aalmusal yung mga anak na matanda. Riyadh ito ah. Hmm. Tapos, hindi yan babangon. Tulog lang yan. Kahit yung amo niya wala rin pakialam. Kaya yung amo niya at saka ako, magkaaway din. Lagi kami nagsasagutan dalawa. Ngayon, gigising siya ng eleven thirty. Pagising niya ng eleven thirty, mm, papasok ng C R. Pagpasok niya ng C R, ang tagal-tagal niya sa C R. Paglabas, hindi rin naligo. Tapos paglabas nun, magdadasal. O, di ba, alas dose yung adan. Dadasal siya. Matatapos yun, ala, alauna pasado. Yung alaga niya, yung isang taon, lakad na ng lakad dito, nakakabasag na ng plato. Kasi wala nga nagabantay. Alam nga namang bantayan ko. Ang dami-dami ko ng trabaho. Ngayon, magsusumbong pa yan na hindi ko raw pinakain.
Mm. Hindi pinakain, bakit? Anytime naman, pwede namang mag-open ng ref. Hindi naman yan pinagbabawalan at hindi naman pinagdadamot dito yung pagkain. Alam nga namang ako pang magsilbi sa kanya, no? Kaya, ang ano ko lang doon, kinakampihan siya ng amo niya. Kisyo daw baguhan, kisyo daw hindi marunong umintindi ng Arabic. Lalo ako nagalit, bakit? Si Mary, magkas isang buwan lang yung pagitan nila. Si Mary baguhan din, di rin marunong mag-Arabic yun. Nagme-message lang sa akin, te, ano yung ibig sabihin ng ganito, te? May sinabi si amo, hindi ko naintindihan. Minsan nag-ayak si Mary. Mm. Minsan sinasabihan daw siya ng ras, ras mafimukan. Ate, ano yung ano, mafimukan? Ras daw, ras mafimukan, nagaganyan siya. Mm. Kapag binanggit ko kay Mary kung ano yun, naluluha na lang si Mary. Tapos ito kakampihan niya kasi madasalin. O, nandoon na tayo. Lahat naman tayo, nag nagdadasal din naman ako. Bakit? Hindi ba ako nagdadasal? Pero hindi naman ganun kahaba. Bakit? Dasal ba yung pinunta niya dito? Isipin mo, alas dose adan. Isang oras mahigit yung dasal niya. Pagdating ng alas tres trenta, adan uli. Hmm. Wala na siyang nagawa. Alas singko, alas singko, alas sais, alas singko trenta, pa alas sais, adan uli. Tapos alas otso, adan uli. Grabe. Ano yun? Dasal lang yung pinunta niya dito? Ang ginawa ko, nag-message ako kay police kasi ayaw nilang aksyonan eh. Kasi isipin mo, sa akin ipaturo, ipaturo. Eh, ano, hindi nga kami nagkakaintindihan sa Arabic at saka sa English. Ang sinasabi niya sa akin, puro salita nila. Paano nga kami magkaintindihan? So, ang ginawa ko, minessage ko si police. Sabi ko, gawaan mo ito ng paraan. Kung hindi mo kami pwedeng paghiwalayin, bilihan mo ako ng ticket, uwi na lang ako bukas kaysa magkasama ito. Yun, umuwi sila ng alas tres ng madaling araw. Umuwi. Ano yan, war kami ng amo niya. Wala akong pakialam sa amo niya kasi hindi, wala naman ako responsibilidad sa kanila. Swerte ng amo niya pagdating dito. Lahat ng trabaho akin. Swerte ng amo niya, ng katulong niya. Disweldo, pero parang doon niya. Eh, hindi oy, isa lang yung amo ko, nanay lang nila. Pasalamat nga sila, kasama na sila sa nilulutuan ko. Ang akin lang, tulungan ako. Hmm. Sa dami na nung nakasama ko dito, ito lang. Ang hindi, hindi ko makakasundo kahit kailan. Hmm. Hihingi yan ng sorry. Bukas, bukas gagawin niya uli. Hihingi uli ng sorry. Bukas, lagi siyang galit. Sabi nga ng amo niya, Ruth, ba, may problema kasi yan sa kanila. May problema din ako sa amin. Pero yung trabaho ko, ginagampanan ko. Hmm. Pare-pares kaming may problema.
Huwag niyan sabihin na may problema. Yung babae dito, mga anak nila nanay, kahit yung nanay ko, abnormal mga pag-iisip sa totoo lang. Kahit si Sakia, <laughs> si Sakia, sabi niya, alam nila Ruth na Uganda ako. Biruin mo, dadal, dadala ng katulong dito, Ethiopia. Eh, magkaiba kami ng lingwahe. Tapos hindi siya marunong mag-Arabic, ako ganun din. Tapos English lang ako, konti. Tapos siya, wala. Hmm. Salita siya ng salita ng Ethiopia, paano kami magkaintindihan? Mga siraulo talaga itong mga amo natin, no? Yun, kaya sabi ko nga kay, kay Sakia, now you know, you understand what I feel before to Pros. Kasi may nakasama akong si Pros na Uganda na ganun din. Sabi niya, now I feel you, Ruth. Ang hirap makasama sa totoo lang. Hindi na yan bago. Nine months? Uy, three months lang ang bago. Nine months, hindi na yan bago. Kasalanan ng amo niya yan, binibibi nila. Hmm, di ba? Hmm. Dapat turuan nila. Ako, yung bahay ko napakalaki. Yung bahay nila apartment lang. Maliit lang yung gagawin. Hmm. Tapos, iiwan sa akin palagi. Ayaw ko yan, ayaw ko yan. <laughs>